Nakagulat ka, tiya.
Bakit?
Hindi, hindi namin alam na pupunta ka dito.
Oh, ay ngayon alam mo na. Anong masasabi mo?
Na-surprise po kami.
Magandang araw mga ka-Happy Milya. Welcome back to my channel where love is the key ingredient to a Happy Milya. At ngayon ay nasa day twenty-two na tayo ng ating Vlogmas. At aalis muna tayo ngayon at pupuntahan ko yung aking mga kapatid dahil wala nga tayong reunion. Ah, hindi naman tayo magtatagal. Ah, dadalhan ko lang sila ng konting papasko sa kanila kasi alam nyo kahit may pandemic tayo, ayan, gusto ko silang makita kahit paano, kahit wala kaming reunion. Kaya babaybayin ko muna sila ngayon. At ayan mga ka-Happy Milya, pupunta naman, pupunta tayo ngayon doon sa bahay ng panganay kong kapatid. Eh, see you there! Tao po! <laughs> Merry Christmas! Merry Christmas!
Hi!
<laughs> Ayan mga ka-Happy Milya, ito yung panganay kong kapatid.
Hi!
Oh, di ba?
Thank you, sis, sa pagdalaw.
Magsingtawa. <laughs> Magsingtaba kami.
<laughs> Thank you.
Ayan. Kasi nga wala kaming reunion, kaya ayan.
Merry Christmas! Thank you, thank you.
Mm. Ano masasabi mo sa ating mga ka-Happy Milya?
Nga, mahal ko kayong lahat. Merry Christmas!
Okay, ay may kaunti akong dala sa'yo, pero konting-konti lang ito.
Ah, daming-dami nga.
<laughs> Ayan, pasensya ka na dyan. Ikaw na may solo.
Ay, thank you, thank you.
Huwag mo nang buksan.
Buksan natin pa.
<laughs> Huwag! Ayan, oh, yan.
Thank you so much.
Konti lang yung dala ko sa kapatid ko.
Daming-dami nga, oh.
Mm.
Sasabihin mo, punong-puno. Iba talaga.
Tapos, ito ay pam- pamulsa mo lang yan. Alam kong madami kang pera.
Aba.
Pero pa <laughs> pamulsa mo yan.
Hi! Papasko ng kapatid ko.
Ah.
Hello.
Konti lang yan dahil alam ko marami kang pera galing Hawaii.
Thank you, thank you.
<laughs> Ayan.
<laughs> Salamat.
Solo, pa, solo dito yung kapatid ko, siya Balo.
Mm.
Tapos yung mga anak niya, may kanya-kanya ng pamilya. May anak siya sa Hawaii, may anak siya sa Macau.
Ay, Diyos ko.
Kaya doon niya yan. <laughs>
Salamat po, magdilang anghel.
Ayan.
Donya nga.
Oh, ayan, mga ka-Happy Milya, yan ang kapatid ko doon niya. Ayan, ang bahay niya, oh.
Oh, Diyos ko po.
<laughs> Ayan, edi kayo hindi nakakalabas.
<laughs> Magdilang anghel. Diyos ko.
Nakakalabas naman ako dito sa palibot. Ah.
Mm, ang nanay ay, nako, inip na inip ang mga senior.
Nagja-jogging ako tuwing maga. Ay doon sa inyo ba, bayan ay.
Bawal.
Dito naman ay ano.
Mm. Ayan, kami ay ilang taon na tayong hindi nagkikita.
Wala naman taon.
<laughs> Ka- ka- kailan tayo huli nagkita?
Nine months la. Ah, dito tayo no.
Oh, reunion pa yata ah.
Oo, ay isang taon nga.
Oh, isang taon. Isang taon kami hindi nagkita kasi tuwing December twenty-eight.
Isang taon na. Sa January. Wala pang isang taon. Oo, isang taon. Aba, birthday mo na nga pala sa twenty-seven.
December twenty. <laughs> December twenty-eight last year, nag-reunion kami kasi nga nung birth, nasa Tagaytay.
Happy birthday.
Tapos nung birthday ko sa Tagaytay nga kami nag-celebrate ng birthday. Kaya, mag-iisang taon na kami hindi nagkikita nitong aking kapatid na Donya.
Oo, kasi nga lockdown.
Ang <laughs> linis ng bahay mo eh.
Malinis ba ba? Hindi nga ako makapag-ano sa labas. Oh. Dito lang sa loob.
Parang, tama naman, ito'y balo. Tinan nyo naman ang bahay niya o dalagang-dalaga. Teka, ipapaki Teka, papakita ko ang bahay niya.
Pumasok ka sa loob.
Dalagang-dalaga, napakalinis. O ayan, mula sa sahig, napakalinis ng bahay ng aking kapatid.
Yan.
At itong kapatid kong ito,
Huwag marin yung kwarto ko at may kulambo pa.
itong kapatid kong ito'y napakataray. Nung ako'y nakatira sa kanila, nangungurot pag madumi ang bahay. Talagang ako ay namamaga ang hita sa kakukurot nito. Kapag ka mad- <laughs> kapag ka madumi ang bahay, ay ako'y namamaga ang hita kakukurot. Dahil napakataray, ayaw na ayaw niyang makikitang <laughs> ayaw na ayaw niyang makikitang madumi ang bahay.
Tamo ngayon, malinis ka rin. Aba.
Kaya ako'y, ayan, dito ako natuto din ng paglilinis ng bahay.
Uh.
Napakataray.
Ikaw. Pareho lang tayo.
<laughs> Ah, mataray ka naman talaga.
Namana mo sa akin ang katarayan.
<laughs>
Yun ang ipinamana ko sa iyo, katarayan.
Okay. <laughs> Oh, ayan, may picture pala kami dito. Ayan, oh. Oh, ito nang tayo nagbili Escudero, ano, nung birthday ni Ate Norma.
Kaya nga, ano,
Ayan. Ayan, wala pang pandemic mga ka-Happy Mealya. Oh, ganda sanang mamasyal.
wala.
Ayan, naka, naka-display pala dito. Bye-bye! At ayan mga ka-Happy Mealya, galing tayo doon sa kapatid kong panganay at ngayon pupunta naman tayo doon sa isa ko pang kapatid. Ah, bali dalawa yung pupuntahan ko kasi sila ay magkalapit lang ng bahay sa Tayabas. Okay. Tatlong kapatid ko pang hindi ko napupuntahan. Yung dalawa nasa Tayabas at yung isa ay nasa Lucena.
Oops. Okay, nandito na tayo. Oops. Ayan. Ayan mga ka-Happy Mealya, hindi kami nakapasok dahil ang putik. Dito na tayo dadaan. Ayan, ang layo ng kanilang bahay sa kalsada. Tao po! <laughs> Tao po! <laughs> Oh, bo. Wala sa Enric, nabahura yung tricycle dun sa... Dun! Hindi kami makapasok. Putik.
Mulo kayong dala.
Oo, galing na kami kay Dati Nels eh.
Na...
Oh, ito ay bahay ng kapatid kong lalaki kaso wala siya dito ngayon. Ito yung hipag kong <laughs> Kunting papasko sa inyo, ayan. <laughs> Ayan ang hipag ko, kay kasali sa vlog.
Ay, wala.
Nanon
Ay, ina na yata ni Ate Norma. Kami nagpunta doon nung isang araw.
<laughs> Saan?
Sa inyo ah.
Oh.
Kami ni Hernando.
Anong nagpa-follow up ka ng reunion?
Oo. Wala na hindi na to.
Hindi. Eh, ba, ano baka tayo mahuli? Hindi nga, ang dami natin kung tayo konti-unti lang. Pero kapag ka, ano, kapag ka hindi na pandemic, kahit hindi Pasko, halimbawa sa bakasyon, ay di itutuloy natin. Pwede na magtatagal at ako'y papunta pa.
Hindi ka dumaan. Dapat kami.
Kaya nga, yung putik. Oh, si Daninita ba yun nandyan?
Oo. Oo, kasi ninita ko na dyan. Doon ay nag-ano daw doon. Tumao muna doon sa kanyang
Oh, wala yung aking kapatid, solong kapatid na lalaki, pero nandito naman yung hipag ko.
Ay, sabi ko, ay,
Kaya, ayan. Anong oras uuwi si Rina?
ay mamaya pang hapon. Gusto ko punta na kay Gladys. Wala daw nagawa.
Oh, ay, ito'y papasko ko sa inyong mag-asawa, oh. Pamulsa.
Salamat.
<laughs> Hala, hindi tuloy ang ating reunion ay, kaya ano, kaya ako nang pumarito.
Pupunta ka doon.
Kay Ninita, tsaka kay Rita pa.
Abay, layo naman.
Oh, galing na ako sa kina Ate Nels eh. O, tara, alis na kami. Ay, tara. Bye-bye. Bye-bye! <laughs> Okay, ay, hirap dun sa daan, dun sa bahay ng kapatid kong lalaki. Tapos, hindi naman namin inabot at namamasada daw ng tricycle. Ang inabot lang namin yung hipag ko. Pupunta naman kami ngayon dun sa isa ko pang kapatid. Pa-stress. Pa-stress yung daan. Tao po! Tao po! <laughs> Nag-ano ka? Parang magluluto ka na ng kalamay at may malaki ka ng kaldero ah.
Dali, at ay, ang dami ng sinampay mo.
Mm. Ayan, kapatid ko. Uy! Uy!
Ah, dali, dali. Pasok. Sino kausap?
Ikaw, ang putik doon.
Ano na kayo magtanggal?
Nabahura nga kami doon.
Saan?
Doon kina Renato. Wala naman, di namin inabot.
Nasaan? Dali.
Namamasada tayo ko.
Nagluluto ako isda. Uy, bangon kayo!
Uy, ano, kumusta ka na?
Kahit tawanita mo.
Mm.
Bangon kayo, bangon kayo.
Oh, yung bayaw kong poging-pogi. Oh.
Kunin mo isa kayo punta doon sa kabila.
<laughs> Happy birthday!
Dali.
Oh, oh, say hi to my vlog.
Hi po!
<laughs> Oh, si Janelle.
Hi kayo, hi, hi.
<laughs> Magaling ka na.
Hi, hi, hi!
Ayan, yan ay nabagsakan ng kasipagan. Maigi na. Magaling na, nakakalakad ka na.
Hindi pa, hindi maigit pa.
Ay, pero buti tin...
Kay nadala.
Ayan, okay naman na ano.
Naidiin ko naman ah.
Pero pumuti ka.
Wala naman, hindi makalabas ako.
<laughs>
Kaya lalabas ka, naging mainit.
Sino po kasama niyo?
Oo.
Baka ma-stroke na eh.
Mm.
Ay, walang gawa.
Oh.
Baka di, di ba
Salamat!
<laughs> Oh, itong kapatid ko, napakasipag niyan.
ay ang electric pa? Mapana.
Kahit tulog, may ginagawa. <laughs>
Aba.
Tanggal yata P D I.
Salamat po.
At bibigyan kita ng kaunting pamulsa.
Aba.
Oh.
Aba, salamat!
Ate kayo ni Kuya Berto dyan, ha?
Salamat.
<laughs>
Sabihin mo na dyan sa iyo.
Bakit?
Hindi, hindi namin alam na pupunta ka dito.
Oh, ay ngayon, alam mo na. Anong masasabi mo?
Na-surprise po kami. <laughs> Thank you.
Janela, oh.
Tawang-tawa.
Kamukhang kamukha ko pala si Janela. Oy, Janela.
Tingin!
Oh, ganito lang mga ka-Happy Milya, kasimple ang buhay naming magkakapatid. Ayan, oh.
Hello!
<laughs>
Biyahe pa daw sa Sara.
Anong niluluto mo baga?
Ito, isda, ulam ng mahirap.
Ba, ulam din namin yan.
Ulam na ng mahirap.
Bumili kami ng ano sa dagat.
Na ano, ito pa.
Ng isda.
Ito pa, oh.
Oo, ayan, sarap. Kain na kayo. Ang sarap ng ulam, oh. Ayan, ma ano, ay, may ano yun?
Pinaltok.
Pinaltok.
Kain na po, kain na po tayo, ha.
Oh.
Hmm.
<laughs>
Talaga to, hindi nagbabago. Ano, ang ugali ay ano, mabait.
Oh. Oh. <laughs> Sige pa, sige pa, sige pa. <laughs>
Akala mo lang Away, pero ang bait. Ang bait ng ugali.
Wow! <laughs> Teka, dadagdagan ko yung bigay ko sa'yo.
Grabe.
Teka, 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 dadagdagan ko pa. <laughs>
Sana naman ito'y laging pagpalain ng blessing pa. Marami marami pa. Ang bait din.
Wow!
Napapayak na tuloy ako, oh.
Wow!
Bait ano ano.
<laughs> Ano, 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 ano?
Talaga. Sabi mo.
<laughs> Ano masasabi mo, ano?
Hindi pa ako si ano. Ako po si...
<laughs>
Ang pangalan mo?
Ang gaganda ng apo mo, oh.
Sa Orthodox. Ganda talaga yan.
Oh, ang gaganda ng apo mo. Manang-mana sa akin ang mga apo mo, oh.
Ang masasabi mo, Binibining Ella?
Yan, TikTok na TikTok yan si Ella, oh. Kami, bye-bye.
Bye-bye po.
Bye-bye. Pas na kami, Kuya Berto. Pas na kami. Uy, pas na kami.
Sige, bye-bye. Thank you. Huwag ka magbabago.
Ah, uh, ano dyan, Ella? Ano, ano? Ano?
Don't forget to like, share, and subscribe. Comment na rin.
<laughs> Kay mga ka-Happy Milya, pauwi na kami. Galing na kami doon sa isa kong kapatid. At pupunta naman kami doon sa isa kong kapatid pa sa Lucena. Pero dadaan muna ako sa bahay at magpapalit ako ng damit at pawisan-pawisan ako. Eh mga ka-Happy Milya, isang kapatid ko na lang ang hindi ko pa napupuntahan at nagpalit lang ako ng damit dahil pawisang-pawisan tayo kanina at medyo na-stress nga tayo doon sa daan doon. At hindi nakapasok yung tricycle dahil napakaputik. Ah, sobrang hirap ng daan. Kaya nakakapagod din pero okay lang naman. Ayan, pupuntahan lang namin yung isa ko pa ang kapatid.
Saan kayo sakay?
Oh.
Ah,
Tricycle lang at wala si Nini.
baka may regalo sa iyo.
Oo, oh, papapaskuhan kita, hindi na ako papasok. Oo.
Maigi pang nandito.
<laughs>
Ako may regalo. Ate Malo, saan na regalo natin? Lumaybay ang dunya.
Ikaw ay aking binibidyo.
Ako?
<laughs>
Kaya, baka nakapo sa iyong vlog.
Oo.
<laughs>
Oh, pamulsa. Oh. <laughs> Pamulsa mo yan.
Oh, Merry Christmas.
Hawakan mo na. Thank you.
Eh, bye, talaga may bablog mo pa ako. <laughs> Thank you.
Ayan, pasensya di, wala tayong reunion eh.
Ito sa'yo. <coughs> Meron dito sa Rio, ha?
Oo. Ba't nag-abala ka pa?
Kay Rio.
Eh, ano, saan ka magpapasko?
Hindi mo agad sinabi na pupunta kayo. Dapat mas more pa ito.
Abo, <laughs> okay na yan. O ano?
Dito ako magpapasko.
Dito, tapos uwi ka sa bagong taon.
twenty-nine, twenty-nine sa bago ko.
Ano, sabi ko kay Ate Nelsie, kahit hindi Pasko at pwede nang mag-reunion, ay saka tayo magre-reunion.
Oo nga, January, February.
Oo.
Uh, say hi.
Hi! <laughs> Thank you! Thank you sa grocery, oh.
Okay.
Oh, thank you.
<laughs> Ay hala, at kami nagma kami may pupuntahan pa. Kami galing na kay Ate Nelsie, kay Ninita at kay Renato.
Oh!
Oo.
Ba't akong huli?
<laughs> Abay, malayo ka. Hala, hala, hala.
Hindi na kita pasok. Ganda ng bahay ko.
Hindi na, hindi na. <laughs> Sige, sige. Akin. Thank you very much din.
Ito yung mga sarili, sariling harvest. Dahil mo kay Mario sa umaga.
Oo. Oo.
Ha?
Sige, salamat. Oh, may regalo sa akin ah. Bye-bye. Kay mga ka-happy Milya, nadalhan ko na nga yung huli kong kapatid na pinuntahan. At ayan, hindi lang, hindi na lang kami pumasok sa bahay dahil ano, nag, madaming tao dun sa loob ng bahay. Dahil yun ay nagtatrabaho lang siya dun, hindi yun sa kanilang bahay talaga. Kaya hindi na kami pumasok. So ayun mga ka-happy Milya, mapagod. Maghapon akong nag-bye-bye ng aking mga kapatid. Pero sulit naman, talaga naman ganun. May kasamang sacrifice. Ayan, kaya at tulad nga ng sinasabi ko sa inyo, sana'y maging masaya ang inyong Pasko. Kung hindi pa kayo subscribe, kung hindi pa kayo nakaka-subscribe, please subscribe, like, share, and comment. At pindutin na din ninyo ang notification bell para ma-update kayo sa susunod ko pang mga video. Okay, see you tomorrow!